Hello, good morning mga kaibigan. This is BOss JOMS. Ngayong araw ay meron po ako isi-share sa inyo dahil yung uh, gumamit ng Acid Guard Plus anong mga nakaraang linggo ay uh, nagchat po sa akin na nagpapasalamat po si hello, shoutout sa iyo Ma'am Eden, na gumamit nitong Acid Guard Plus dahil nawala daw yung sakit niya sa tuhod. And yung anak niya naman po, dahil sabay po sila bumili ng Acid Guard Plus, ay napasarap din po yung tulog nila. So sana marami pa tayong mga kababayan na gumamit na ng Acid Guard Plus para maiwasan po ang anuman uri ng sakit at uh, ma- maalis na po ang pagiging acidic ng ating katawan. Dahil lang Acid Guard Plus po mga kaibigan, itong white stone na to, natural lang po to ano, at uh, wala po itong halong chemical. Ang uh, white stone na to ay uh, uh, in-neutralize niya po ang ating katawan para mawala yung pagiging acidic ng ating katawan at uh, para maging healthy na rin po yung mga tubig na iniinom natin dahil nga acidic na po, ibabalik niya po ang pagiging alkaline. So kapag malinis na po yung tubig na iniinom natin, dahil kailangan po natin na tamang nutrisyon kagaya ng potassium, calcium, iron, magnesium na kailangan ng ating katawan para maging malusog po tayo at uh, maiwas po tayo sa anumang uri ng sakit. At sa mga nais po ang mag-order mga kaibigan, P M lamang po. And yun lamang, maraming maraming salamat. God bless.